Mukapin sa 4 billion pesos ang namugnang danyo sa linog, ilabi na sa Northern Cebu, base sa gipagawas nga data sa Department of Education Region 7. Base sa listahan sa DepEd 7, daghang mga eskwelahan ang apektado, diin lakip na ang 755 classrooms hingpit nga naguba. 1,252 ang adunay major damage ug 2,631 ang adunay minor damages. Ang maong danyos posibleng musaka pa matud sa DepEd 7, sanglit padayon pa man ang nasinati nga mga aftershocks. Nagpadayon usab ang assessment karon sa ahensya sa ilang mga engineer diin moabot na sa 5,000 classrooms ang ilang gisusi. Samtang miabot sa 8 ka mga tinun-an sa Bogo ang casualties sa maong linog ug aduna say 4 ka mga tinun-an sa ubang mga lungsod sa Northern Cebu.
We're able to, what is this? To assess 503 schools all over Cebu, no? Including Bantayan Islands and Camotes Islands. So more than about 503 schools with around, I think there are 5,000 plus classrooms already been checked, no?